Eto ma'am, saan kita isprayan?
Dito, dito.
Saan?
Dito. Dito, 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 dito.
Diyan?
<laughs>
Saan nga?
Okay. Ah! Ang lamig.
Ayan.
Ay, ang bango. Ang bango niyan.
Bango, mabango. Ayan, eto sa ito.
Ang bango ng Wet Dreams.
Wet Dreams, diba? Tapos itong Amnesia, ito yung gamit ko.
Oh, yun yung, it, eto, hindi ko makakalimutan yan.
Ito, ito malaki.
Bibigay mo rin sa akin yung dalawa.
Oh, sa'yo na yan. Tsaka itong Wet Dreams.
Uy, grabe naman.
Oh, basta ikaw na bahala mo. Basta ako, labas ako dyan.
Mabebembang ako nito.
Bembang? <laughs> Hindi, pero ano, na-try mo na yan.
What?
Dal- dalawa.
Pakis nga.
Wag.
<laughs> May bilis nga yung heartbeat ko eh.
Naku, yari tayo dyan. Yung heartbeat mo.
Oo, ganito kasi ako pag nakakainom. Try mo.
Ah, baka...
Baka mo, nagpapalpitate ako.
Naku po.
Nice to meet you. Like ka ha, like.
Like ka.
Oy! Grabe ka naman. <laughs> Nahilo talaga ako.
Nahihilo ka. Lalo ka mahihilo mo pagka nakaganyan ka.
Hindi, hindi nakakahilo na amoy ko kasi mas magmalapit ako, mas naamoy ko yung pabango, nare-relax ako.
Baka nahihilo ka na sa pabango ko.
Hindi nakakahilo yung amoy, gusto ko nga eh. Nahirapan ako sa seatbelt.
Ma'am. Ma'am.
Sige. <laughs>
<laughs> Yari tayo dyan.
Hindi, nakakabit pa naman, pero tanggalin ganyan na lang.
Ma'am, lasing ka lang. Sige na.
Totoo ba?
Ha? Anong totoo ba?
Ang cute mo talaga. Natatawa ako sa
Paano yung tawa?
ganito, tingin ka sa akin. <laughs>
Ulo, sabog ka yata eh.
Uy, grabe ka naman. May bilis nga yung heartbeat ko eh.
Yung heartbeat mo.
Oo, ganito kasi ako pag nakakainom. Try mo.
Ah, baka...
Baka mo, nagpapalpitate ako.
Naku po.
Ikaw naman na namang mali siya.
Pahinga mo na lang yan, ma'am. Hindi, dyan na. Pwede mo, ma'am, isandal yan.
Alin?
Pwede mong i-ano, i- ano yung tawag doon? <laughs> I-ganon mo.
Ah, i- i-recline.
Ihiga. Oo. Ma'am, baka mamaya inaabangan na tayo ng jowa mo.
<laughs> Ayaw mo siya. Wag mo na ako doon natin.
Sakit ay atid.
Diyan.
Anong dyan?
<laughs> Diyan, diyan lang.
Ma'am, sige na, ihiga mo na lang dyan. Ihiga mo na lang yung sandalan para ano, para makapagpahinga ka.
Hindi, gusto ko nga. Say, parang ayaw mo na akong kausap eh.
Hindi, ibig sabihin syempre.
Hindi, stop the car. <laughs> Stop the car, stop the car.
Grabe. Grabe. Medyo nakakailang lang, ma'am, kasi ano, syempre,
Hmm.
unang-una, hindi naman tayo magkakilala.
Uso ngayon, no? Hindi na kailangan magpakilala.
Uso na ba yun?
Okay lang, i- i-save ko yung number mo para pagka kailangan ko ng driver, hindi na ako magpo-post sa page.
Okay lang naman, ma'am.
Sana lagi kang available, no?
Actually, ma'am, ano, gabi-gabi lang naman ako. Nag-try lang ako talaga ngayon. Nag-try lang ako. Tapos, ayun nga, nakita ko nga yung post mo, four hundred pesos. Eh, medyo malapit lang to.
Kakalabas mo lang ba? Ako ba first ano mo?
Oo.
First booking mo?
Actually nga, ma'am, tinry ko lang talaga. Kasi, syempre, ngayon nakakatakot. Lalo na gabi pa. Gabi ako bumabiyahe. Kahit, hindi naman.
Natakot ka ba sa akin?
Tsaka ano, kaya ako nag-comment, ma'am, syempre.
<laughs> Mm.
Hindi naman sa ano ah, pero syempre nakakatakot ngayon dahil lalo na ang daming ano, daming naho-hold up, tas puro lalaki, 'di ba?
Ah, pero hindi mo pa na-experience yun?
Tsaka yung pick up mo naman, ma'am, nung ano, nung yung pinost mo na pick, oo, safe naman.
Safe naman. Pero hindi mo na-experience pa yung mga ganong eksena?
Yung
Yung mga naho-hold up?
ay di ma'am, ayoko ma-experience yun, syempre.
Oo, Diyos ko.
Kasi napanood ko nga last time, nito lang yun, yung ano, Move It Rider.
<clears throat> Hmm. Oo.
Buti ka mo, keyless yung motor niya. Inagaw yung motor niya, tas umalis na yung rider, eh di hindi mapaandar yung motor kasi keyless nga.
Ah, and oo.
Along the way naman, kaya ayun, sinabay ko na rin. Kasi sayang din yung panggas din yun ha, four hundred.
Uy, hindi lang four hundred babayad ko, dadagdagan ko.
Uy, grabe ka naman, yaman mo naman.
Siyempre para sa'yo.
Ay.
Siyempre para sa'yo. Tsaka hindi talaga ako nagbibigay ng sakto. May tip talaga ako lagi.
Mm. Ah.
Lalo na pag gwapo yung driver.
Ma'am, may jowa ka na. Lagot ka talaga sa jowa mo.
Hindi naman niya malalaman eh.
Ba't hindi malalaman?
Atin-atin lang naman yun. Tayo lang naman dalawa dito.
Naku, lagot ka talaga. Paano ko malaman?
Eh, ikaw may kasalanan pag nalaman.
Ay, bakit ako? Hindi ko na makilala yung jowa mo eh.
O, hindi niya malalaman yun.
Tsaka ano, tawag dito.
Ano?
Naku, yari talaga.
Hindi nga nagchat-chat. Wala na ngang chat to. Kasi nga, yeah, nag-update lang ako na pauwi na ako.
Pero kanina, di ba kausap mo?
Yun lang.
Hmm.
Ganun naman yun. Kalmado na yung pag sinabi ko pauwi. Kaya pwede pa tayong magkape-kape.
Kape-kape. Ano ka palaka? Kape, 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 kape.
<laughs> Ah, ganon.
Ay, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Joke pala yun. Galing nga.
Siyempre.
<laughs> Tuwa ako sa'yo. Parang gusto na kitang kausap lagi.
Naku. Basta ano ma'am, pwede naman yun pag, uh, I mean, kung kailangan mo ng ano, ng like, driver, ganyan.
Delikado na yan.
Kung mag, uh, ano ka, kung naghahanap ka ng like grab car, ganyan.
Mm.
Pwede rin motor.
Ano kuya? Sure ka?
Ano yan, ma'am? Ano sure?
Ayaw mong mag-ano tayo, one bottle?
One battle?
Oo.
Ano ba yung laban?
One on one.
One on one?
Mm.
Ano bang klaseng battle? Laban ba? Suntukan? Ganyan, boxing? Ano ba?
Pwede rin. Hindi, nabitin kasi ako sa alak.
Alak. Grabe, anim na yun na nabitin ka pa. Ma'am, buksan ko yung ilaw ah. Medyo ano eh.
Sige.
Nadidiliman ako eh.
Sige lang.
Tsaka para ano, sa mga checkpoint, kailangan kasi yan eh pagka may checkpoint.
Ah, talaga nagbubukas ng ano.
Oo, kasi medyo tinted kasi yung ano sasakyan ko.
Ah. Text na nga yung jowa ko. Chat pala, di pala text.
Ang sabi, ma'am?
Wala lang, ingat daw ako.
Ingat ka. Kita mo, mahal na mahal ka ng jowa mo. Ma'am, malapit na tayo. Baka nandiyan yung jowa mo, ah.
Lapit naman. Okay lang, makipagsuntukan ka.
Ulo, gin- binigyan mo pa ako ng kaaway.
<laughs> Uy, sabi ko.
Nagta- nagtatrabaho ako ng marangal. Ay!
Uy, umamin ka na.
Anong umamin?
<laughs> Joke lang.
Anong umamin?
Umamin ka na, sabi mo sa kanya, ikaw yung bago ko.
Ay, hindi pwede, ma'am. Yari tayo dyan.
O, sabihin mo na.
Ma'am, ayoko.
O kaya bababa ako, mag-goodbye kiss ako.
Lo.
Tapos dadagdag ako. Huwag ka na lang maingay.
Naku, yari tayo dyan, ma'am.
Ayaw mo talaga?
Hindi.
Sige na, paano ba kita mapapapayag?
Ma'am, isipin mo na lang nakainom ka. Eh, nagbabago na tuloy yung boses ko.
Di nga eh.
<laughs>
<laughs> Parang ikaw yung lasing ah.
GCash?
Mm-mm. Para makuha ko yung number mo. Ay, hindi, tinext mo na ako, diba?
Hmm?
Tinext mo na ako, diba?
Oh, kanina ma'am, tinext kita.
Ano ba yan? Ah, ito pala yung number mo.
Send mo na lang ma'am yung GCash.
Ito din yung GCash number mo.
Mm-mm.
Okay. Gain ko ng one K.
one K, grabe ka naman!
Para pang gas mo, tapos ma-entertain mo naman ako, natin mo ako ng safe.
Ma'am, baka nandiyan jowa mo. Naku, yari talaga tayo dun.
Wala akong pake, bago kita.
Lo?
Tatakot ka dun.
Okay lang sa'yo yun?
Okay lang, ewan ko sa kanya kung okay sa kanya.
Naku po, yari tayo dyan. Hindi, pero ano, na-try mo na yun?
Pakis nga.
Dal- dalawa, wag.
Pakis nga. <laughs>
Naku, yari tayo dyan. Na-try mo na yun, ma'am? Ano, dalawa yung jowa mo sabay?
Alin? Ah, kahit tatlo pa.
Tatlo? Na-try mo na yun? Tatlo?
Joke lang.
Hindi, mukhang totoo eh.
Loyal ako.
Mukhang totoo, nasa mukha oh.
Loyal ako. Hello? Andito na ako. Oh, magbabayad lang ako. Gusto mo ikaw na magbayad? Joke lang. Sige, sige. Bye-bye. See you. Love you. Bye-bye.
Naku, ma'am. Naku po, yari tayo dyan.
<laughs> Oy, loyal. Sabi ko, love you. Oh, wait lang. Magbabayad na ako para makababa ako nga ni. Oy, kuya, ito na. Nasend ko na. Ayan, tama naman, diba?
Ah, tama.
Ah, sige.
Ayun.
Pwede ko na bang tanggalin? Tanggalin mo nga yung seatbelt.
Ha?
Tanggalin.
Pipindutin mo lang dito, ma'am. Okay. Ayan oh.
Tumaba kasing kuko ko.
Ayan oh, ayan.
Aray.
Ay, grabe naman.
<laughs> Ang sakit naman ng seatbelt mo. Mapanakit.
Sige, ma'am. Sa susunod, ayusin ko yung seatbelt.
Five minutes lang. Wait lang, hindi pa ako ready sa jowa ko.
Oh, ma'am, ito ibibigay ko sa'yo. Ano ba gusto mo? Matamis. Ano ba gusto mo? Medyo sweet yung amoy?
Parang ako.
Ha?
Yung bagay sa personality ko.
Ah, gusto mo. Ah, baka sweet. Kasi medyo ano kayo eh.
Ay, sweet ba ako? Ay.
Medyo, eto, eh, Wet Dreams.
<laughs> Medyo lang.
Ayan oh, Wet Dreams.
Oh, mabango ba yan?
Om sim.
Eto kasing in-spray ko kanina.
Ma'am, lahat ng pabango ko mabango.
Ah, Chillee Scents. Yun pala yung pangalan.
Siyempre.
Ah, inaalog.
Oh, okay.
Paano yung pag-alog?
Ganun.
Magaling!
Sakit, eto ma'am. Sakit tayo sprayan.
Dito, dito.
Saan?
Dito, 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 dito.
Diyan, dito.
<laughs>
Saan nga?
Okay. Ah, ang lamig.
Ayan.
Ay, ang bango. Ang bango niyan.
Bango. Mabango. Ayan. Eto sa ito.
Ang bango ng Wet Dreams.
Wet Dreams, diba? Tapos itong Amnesia, ito yung gamit ko.
Oh, yun yung, it, eto, hindi ko makakalimutan yan.
Ito, ito malaki.
Bibigay mo rin sa akin yan, dalawa.
Oh, sa'yo na yan. Tsaka itong Wet Dreams.
Uy, grabe naman. Ito ang bango. Parang mas mamahalin ako ng jowa ko. Sakto.
Sweet yan. Medyo sweet kasi yan, ma'am.
Pag uwi ko. Pero ito kasing kinispray ko kanina, itong Amnesia, ano, Hindi siya pang lalaki.
Mm.
Parang general, gen, ah, general.
Uni, oh, pang unisex, pwede rin naman, ma'am.
Ah, ayun. Both genders.
Pero meron din akong ano, yung parang pang for men talaga, yung ano, Unstoppable tsaka yung Badass.
Bango.
Apat yung scent ko eh.
Oh. Ah, available yan dun sa ano, sa link.
Oo, sa, oo.
Send mo sa akin, no?
Mm.
Bibilang ko yung jowa ko.
Sige.
Para maging masarap din siya.
Makakawalo yung jowa mo niyan.
<laughs> Para maging masarap din siya.
Walo.
Yari ako sa jowa ko nito. Ang...
Eh, baka nga mamaamoy ka. Paano yan?
Eh, ito yun, no. Mabango naman tong Woodrich mo, eh.
Kaya nga, sasabihin mo, bakit sobrang bango mo? O ano sasabihin mo?
Sabi ko, eh, bumili ako ng perfume. Tapos papakita ko yung link mo. Diba, diba? Hindi naman gagalit yun.
O basta, ikaw na bahala mo. Basta ako, labas ako dyan.
Mabebembang ako nito.
Bembang? <laughs>
Ang sarap eh.
Ha?
Ang sarap ng amoy. Mapaparusahan ako sa kama nito.
Mapaparos... Ano, saan?
Wala! <laughs> Wala, wala.
Mapaparusahan daw sa kama. <laughs> Hindi, makakawalo ko, makakawalo talaga yung jowa mo dyan.
Uy, di mo narinig. Ang sarap. Kahit nine na lang. Ayan.
O yan, may tumatawag na. Lagot ka na talaga.
Andiyan na yata siya. Kasilip na lang. Hindi ko muna sasagutin.
Ayun.
Pauwi na nga ni! <laughs> Uy, pero thank you.
Sige, ma'am.
Thank you, ah. Nice to meet you. Like ka, ha? Like.
Like ka.
Uy! Grabe ka naman. <laughs> Uy, thank you. Sige na, bababa na ako.
Sige na, ma'am. Bye-bye.
Tinatawagan ako ng joke. Bayad na ako sa'yo. Thank you so much.
Ah, ma'am, sige. Balitaan mo ko kung nakailang ka.
Uy, send me yung link, ha.
Okay.
Thank you. Bye.